Nagre-repacking ng shabu sa loob ng NBP Security. Kita niyo po yan. Ang nagre-repack po niyan ay ilang pangkat din po. May mga pangalan ako dito na kasama sa repacking. Ang mga pangalan po ay yung kasama si PDL Miranda. Kilala niyo si PDL Koy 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 Miranda. Siya yung nagbebenta ng shabu. Mayor siya, April 29, 2023. Kita niyo ayan, no? Paulit-ulit. Pero sinasabi niyo kanina, Ma'am Angie Bautista, wala na, tigil na yung kontrabando. Ano pa kayang ihigit pang balita dito? Shabu. Ngayon gusto kong ipakita naman yung pagpasok ng online delivery na pagkain. NB10. Oh, NB10, pag binuksan yung NB10, hopya dapat ito. Ayan, pag binuksan yung NB10, PDL din ito nagbubukas. Kita nyo, ayan na. Oh, pagbukas ng NB10, fragile. Fragile na siyang ang hopya. Ayun, pagbukas, dahan-dahan, walang sound dito eh. Ayan. Tingnan natin kung anong laman nito. Kasi pag hopya, nakalagay sa kahon eh. Kaya ko binabanggit yan, Ginang Bautista, contrary to what you have just mentioned a few minutes ago, talamak pa rin. Hindi yung sinabi mo nung nag-chat, natigil na yung sa mga illegal contraband. Ito na yung hopya. O, binubuksan yung hopya. Pagbukas ng hopya, ayan, ayun. Ayan, kasi online na nga eh, GCash. Ayan. Ayan na nga, ayan. Ayan na nga, bubuksan. Tingnan natin kung anong klaseng hopya ang laman nito. Ayan, oops. Ayun, maputing hopya. Ayun, isang blocking hopya. So, can you stop this? Itigil natin to. Ito yung sinasabi ko eh.